Hello mga kaibigan, samahan niyo ako sa pagpapalit ng gear oil sa aming e-bike. Papalitan ko yung gear oil ng aming e-bike dahil sa dalawang bagay na naobserbahan ko sa kanya. Una, may delay sa kanyang shifting. Pangalawa, nakakarinig ako ng grinding sound sa bandang likuran tuwing nag-a-accelerate ako, kung saan nakapwesto yung kanyang gear hub. Ito yung kanyang gear hub. Sa pagpapalit ng gear oil, kailangan mo lang ng isang tool, lalo na kung Socoo brand yung e-bike mo. 12 mm na close and open wrench ang kailangan mo lang. Kailangan mo ng panala ng gear oil at yung gear oil na ipapalit mo. Itong ipapalit ko ay Yamalube. Binili ko ito sa halagang 70 pesos. Yung bibilhin ko sana ay Honda Gear Oil pero hindi available sa motorcycle shop na pinuntahan ko. Meron ding iba na brand, yung RS8 at marami pang iba. Tara, palitan na natin. Papakita ko muna sa inyo kung saan banda yung drain bolt. Ito yung drain bolt niya. Tapos, itong sa taas, ito, yan. Diyan natin ilalagay yung gear oil. Yan, tapat natin yung panala dun sa may drain bolt. Tsaka natin tanggalin yung bolt. Yan. Pag ganito, yan. Pag ganyan yung luwag niya. Yan. Yan, hintayin natin na mawala yung tulo ng gear oil. Para mas mabilis yung daloy niya, buksan natin yung sa taas. Yan. Pag sa taas, yung luwag niya, pag ganyan. Yan.
Ayan mga kaibigan, after 25 minutes wala nang natulo na oil. Tip ko lang sa inyo, kapag nagde-drain kayo ng gear oil, magandang itagilid nyo yung e-bike ninyo para mabilis yung paglabas ng oil. Check natin yung itsura ng oil. Ayan po. Madumi na nga, maitim-itim na siya. Tapos parang may mga small particles na metal. Ewan ko kung kita nyo sa video, pero may mga parang silver ang kulay na maliliit. Yun. Kaya need na talagang palitan. Okay, palit na, ibalik na natin yung drain bolt. Yan, ingatan mo. Baka mamaya hindi pantay yung pagbalik mo ng bolt. Baka masira pa. Tapos pitan natin. Yan, tamang higpit lang. Huwag masyado. Yan. Ngayon, ilalagay na natin yung gear oil. Ito yung butas niya. Ito, yun. Okay. Ewan kung kita nyo. Yun. Tinusok ko dun. Ayan, after nating ilagay itong gear oil, ibabalik natin yung bolt. Eto. Yan, ingatan nyo, baka mawala, may washer yan, pati yung sa baba. Lang mga kaibigan kung paano palitan ang gear oil.